Gamit ko ay fake. May mga ganito kasing incident na kaya bihirang-bihira mo talaga ako mapabili sa mga nagtitinda ng mga beauty products, especially sabon, skincare, etc., etc., sa mga nagtitinda ng mga Pilipino dito. Okay, so sa video natin ngayon, meron ako i-share sa inyo na sabon. Actually, naubos ko na siya. 2 months ago ko kasi ito ginamit at wala nang laman itong dalawang ito. So, i-share ko na sa inyo kung ano yung thoughts ko sa kanya while ginagamit ko, pati yung feedback ko after ko siyang gamitin. So, yung sabon na tinutukoy ko ay etong, kasi nga matagal na rin tayo walang soap review, di ba? So, ito na yung time para mag-soap review tayo. So, yung soap na tinutukoy ko ay etong Ishin. Hindi ko alam kung ano yung pagkakabasa ko. Tama ba yung pagkakabasa ko? Kung Ishin nga ba? Ito yon. Ang alam ko, ang endorser neto ay si Barbie Forteza. So, eto siya. Binili ko siya sa isang Pilipina na nandito sa Spain. So, hindi ko alam kung saan galing yung eto ha, hindi ko alam. Pero, binili ko to with soap and lotion. So, ngayon, ang i-review natin ay etong soap lang muna. So, start tayo dun sa kanyang packaging. So, okay lang yung kanyang packaging. Medyo makapal yung packaging niya. And then, 100 grams na yung kada isang sabon na ganito. And then, yung kanyang brand ay Ishin Premium Whitening Soap. Tapos, dun sa baba ay may nakalagay na, hindi ko alam kung Korean ba yan or Japanese language yung nasa baba niya. Hindi ko maintindihan. Pero dun sa side niya, nakalagay naman kung ano yung kanyang ingredients. So, meron siyang alpha arbutin, rose hips, meron siyang goat milk extract, plus meron siyang white tea extract. So, ayan yung mga ingredients, especially yung alpha arbutin, kaya ko siya binili. Kasi gusto ko talaga siyang itry dahil dun sa ingredients na yon. Tapos sa back naman, dito sa kanyang likod, nakalagay, may barcode na nakalagay. May barcode siya. Barcode ba to? No, hindi siya barcode. Scan code. <laughs> Ayan. Lagi ako nagkakamali dyan. That is scan code. And then, nakalagay dito kung sino yung kanyang manufactured. So, sa Valenzuela siya. Tapos, nakalagay naman na FDA. Approved yata to. May nakalagay kasi dito sa back na FDA eh. And then, Korean formula siya. Korean formula, tapos nakalagay yung lot number, manufacturing date, and expiration date na November 10, 2025, and made in Japan yung kanyang nakalagay sa back again. Tapos, dito naman sa baba, Eh, yung mga ingredients na sinabi ko sa inyo kanina. So, yun yun. So, nothing special sa kanyang plastic packaging. Pero so far, sa kanyang plastic packaging, kasi ito lang yung packaging niya, walang box na kasama. Ito na yon. Naka-plastic packaging lang siya. So, at first, habang ginagamit ko siya, yung unang sabon na ginamit ko, kasi di ba kapag gumagamit ako ng sabon, kinakat ko talaga. Pero yung eto na yung ikakat ko, hindi ko siya makat kasi sobrang tigas niya, sobrang hard niya. Hindi siya tulad ng ibang sabon na nagamit ko na hindi naman ganun kalambot. Pero, makakat mo. Pero eto, hindi mo talaga siya makakat kasi once na i-push mong i-cut yung sabon niya, eh maghihiwa-hiwalay na siya. So, hindi ko na siya pinush na i-cut. So, ginamit ko na siya ng buo. Kasi nga, ang hirap niyang i-cut. So, yes, nasabi ko talaga na ay okay to. Kasi nga, ano siya, hindi siya ganun kadaling i-cut. So, para sa akin, ang impression ko doon is hindi siya ganun kadaling matunaw. So, ibig sabihin, magtatagal siya sa akin. Pero, yung habang ginagamit ko na siya, hindi naman nag-dry yung aking skin, hindi nag-dry, soft yung skin ko. Meron lang akong isang complaint dun sa habang ginagamit ko na siya. 2 weeks. 2 weeks after ko siyang gamitin. Yung texture niya ay naging parang slimy. Yung na ganun. Hindi ko alam dun sa ibang mga nakagamit ha, kung same ba kami ng na-experience. Pero sa akin, sa dalawang soap na to na ginamit ko sila, pareho yung texture nila habang ginagamit mo. So, sa first week na ginagamit mo siya, okay pa. Pero yung pumalo na yung 2 weeks, nagiging, habang natutunaw siya, nagiging parang slimy siya na may parang plastic na hindi ko maintindihan. Hindi ko alam ma dun sa ibang nakagamit. Please correct me kung tama ba o yung ito lang yung nagamit ko yung ganon. Paki-correct lang ako kasi may ganon talagang texture siya habang ginagamit ko. So, parang ayoko na siya gamitin. Yung after 2 weeks, hindi ko na siya talaga ginamit. Pero, after 2 weeks na yon, nag-go ako dito sa isa. So, ang nangyari, ganun na naman, after 2 weeks, minsan nga hindi pa umabot ng 2 weeks, yung naging texture niya, ganun na. So, hindi ko alam kung sa sabon ba niya yon o kung fake ba itong nabili ko, hindi ko alam, hindi ko alam. Kaya isa rin yan sa reason kaya ginawan ko ng video itong sabon na nagamit ko. Kasi may tendency kasi na yung nagamit ko ay fake. May mga ganito kasing incident na kaya bihirang-bihira mo talaga ako mapabili sa mga nagtitinda ng mga beauty products, especially sabon, skincare, etc., etc., sa mga nagtitinda ng mga Pilipino dito. Kasi hindi ko alam kung saan nila kinuha, kung direct ba, kung Kung legit distributor ba sila o reseller, hindi ko alam. Basta binili ko lang siya talaga kasi kakilala ko yung binilhan ko. Plus, gusto ko talaga kasi siyang gamitin dahil dun sa kanyang mga ingredients. And dahil nga dun sa whitening effect niya. So, although hindi ko naman kailangan na magpaputi pa kasi nandito ako sa Spain plus happy na ako sa aking color. Pero, syempre, gusto ko ng maintenance. Maintenance soap. Kasi dito kasi sa Spain, walang mga whitening soap eh. Walang mga ganyan dito sa Spain. Sobrang happy sila sa kulay ng kanilang mga balat. Pero ako kasi, gusto kong ma-maintain. Especially na magsa-summer nga dito sa Spain. So, gusto kong ma-maintain yung aking color. So, happy na ako sa aking skin tone. So, pero yun nga. So, habang ginagamit ko, sobrang na-disappoint ako sa soap nito. Sa soap na to. So, please correct me kung sa ibang mga nakagamit ng soap na ganito, same tayo ng ginamit na soap, kung same din ba tayo ng naging experience. Kasi sa akin kasi habang ginagamit ko siya, may time na hindi ko na talaga siya ginamit kapag nagiging gano'n na yung texture. Kasi parang ang hirap niyang i-ano sa kapag ka natutunaw na, ang hirap niyang i-absorb ng skin. Tapos, hindi absorb. Sorry doon sa word. Hindi i-absorb ng skin. Ang hirap niyang matunaw. Kapag nasa skin mo na parang dumidikit sa skin. Ganun yung naging experience ko sa kanya. So, hindi i-absorb, sorry doon sa word, hindi i-absorb, kundi ang hirap niyang matunaw kapag ka nasa skin mo na, parang dumidikit siya sa balat. Ganun yung naging experience ko. So, ang naging ending, yung naging ganun na yung texture niya, hindi ko na talaga siya ginamit. Itong nakikita ninyo sa video ngayon na naka-flash, ano yan, 2 months ago yan. So, yan yung last day na ginamit ko siya. Itong pangalawang soap. Hindi na nga ako naging happy dun sa naging texture niya habang ginagamit ko siya after 2 weeks. So, nung umpisa happy ako eh. Kasi nga sabi ko, uy, okay ito ah, kasi hindi, feeling ko hindi siya ganun kadaling matunaw. Nakagamit naman ako ng ibang mga soap na ibang mga brand. Natutunaw din naman sila, mabilis matunaw. Pero hindi ganon yung texture habang natutunaw. So, para sa akin kasi, ang weird niya, ang weird lang na may pagka-slimy siya habang natutunaw. Tapos kapag ginagamit mo siya at inilagay mo sa skin mo, parang may dumidikit. Yung kapag ginanon mo, may parang, basta slime talaga siya. Ang texture niya ay parang slime talaga.
Alright, my loves, thank you for watching. Sana gustuhan mo itong ating video ngayong araw. If you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. At pwedeng-pwede mong i-share itong ating video sa mga taong tingin mo ay nangangailangan. Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell. At huwag mong kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang mamiss sa mga susunod ko pang videos. Thank you for watching, my loves, and always remember to be beautiful inside and out. And so yeah, thank you for watching and see you on my next videos. Bye, my loves! Thank you!